Dami ng pasahero mga par. Dito ma'am, dito, dito mo. Dami ng pasahero mga par. Luya po. Hindi ko pala na-vlog yung kanina mga par, no? Yung na-rescue naming bangka na hindi umandar. Right, shout out, shout out sa aming mga pasahero na mga par. Hi muna kayo, ma'am. Hi. <laughs>
Sakto lang duha diri sa bante, ano di magubot. Hinay lang, ma'am, ha, kay mata, ma'am, ha. Oh, dawat na rin, dawat na rin, dawat na.
Hindi mama kay dangog ra ba?
Ta.
Wala ta sa sila, pre. Ha? Parehas naman sila tungan.
Oh.
Ma'am, wala ta mo, ma'am. Parehas.
Tagaloga kay dito. Tagaloga kay
Ano, ma'am, yung bag mo.
Right. So palugsungan sila mga par.
Ah, palit.
Palugsungan. So shout out, shout out sa mga Lituda. Limasawa, shout out, shout out. Buak siak.
Shout out sa Limasawa Tuda.
Shout out, shout out. Shout out nila ma'am. Dito kayo ma'am, yung apat. Picture sa to. <laughs> So, picture muna kami mga par para may remembrance din naman.
Para ma-upload sa vlog namin.
<laughs> Okay.
Last one, last one.
<laughs> Enjoy kayo, enjoy kayo, enjoy. Bye-bye.